Good morning po mga kalaki, alas otso na po ng umaga. Halika, kunin mo na ang mga lucky numbers po para po sa iyo. Ito na po mga kalaki ang mga lucky numbers po na ibibigay po natin sa inyo. At sana po ngayon pong araw na ito, ikaw po ay palarin. Ito na po ang mga three digit lucky numbers. Number sa Pilipinas, ah, Pilipinas, Thailand po tayo mag-uumpisa, Thailand two two eight, ayan po. Susunod po natin ang Pilipinas, nine six three, India seven seven four, New Zealand six three eight, Australia five two zero, Mexico eight one five, Canada nine three three, Greece two eight zero, Taiwan seven one five, Malaysia six six nine, Dubai seven eight three, Hong Kong two one nine, Singapore three four eight, China two five zero, Texas three one seven, Israel three five nine, Las Vegas two two eight, Alaska eight one five, Saudi three five three, Japan nine six four, Italy seven six one, Germany seven zero nine, at Korea three five two. Ayan po mga kalaki ang mga three digit lucky numbers ngayon pong umaga. Takbo na sa suki nyong outlet ha, at irambol nyo yan. At sana po manalo ka, ikaw, ikaw mismo, mananalo ka na ngayon. Claim it mga kalaki at good luck. Huwag niyo po agad bibitawan yan ha. three days po bago po tayo magpalit. Pwede po yan sa abroad at Pilipinas. Good luck po mga kalaki.